Everyone. Maghiwa po tayo ng pakwan galing sa probinsya. Bagong, bagong pitas. Yan po, bagong pitas po ito. Tanim ng aking asawa ng aking kapatid sa aming probinsya. Hihiwain ko po ito ngayon. Ayan na siya mga ate, mga guys. Pulang-pula siya. Yan, sarap nito, sariwa, galing pa sa puno. Hinihiwa na po natin ang pakwan. Sariwa pa ito. Galing pa po ito sa puno. Talagang makikita nga sariwa siya. Ayan na po. Kain na po tayo ng pakwan. Snack po tayo ng pakwan. Ayan na po. Ay nako, super tamis. Matamis siya, grabe. Parang ano, parang asukal. Galing po ito sa amin mga guys, <clears throat> sa aming probinsya. Pasalubong sa akin. <clears throat> Tanim po ito ng asawa ng kapatid ko. Ito po ang ano nila, hanap buhay doon sa probinsya. Tamis. Pati yung ano niya, pati yung green na, matamis pa rin yung green. Diyan mo makikita na sariwa nga ano. Sariwa siya, bagong pitas.
Umuwi kasi yung isa kong kapatid doon. Nakipagpistahan. Kaya itong pinapasalubong sa akin. Aking kapatid. Thank you po, Ate Mary. Padala po ni Ate Mary. Salamat sa pakwan, Ate Mary. <clears throat> Pakasarap niya. Tamis pa rin ito. Hindi na ako manananghalian. Ito pa lang, busog na ako. Super tamis. Sarap niya, grabe. Pulang-pulang siya. Bye-bye. Thank you for watching, mga guys.